So good morning mga kumarites! For today's vlog, andito tayo ngayon sa Saint Therese Montessori School. Dahil ngayon ay selebrasyon ng kanilang buwan ng wika. At the same time mga kumarites, blessing na rin ng kanilang bagong building. So pagpasensyahan nyo na yung mga kuha kong video kasi mga kumarites, pinakuha ko lang to sa anak ko. Sabi ko mag-video-video ka naman doon para naman makita ko yung ganap sa school kasi nga hindi ako makakapunta. Although pwede naman pumunta yung mga parents. So maraming ganap mga kumarites at yung iba nga ay hindi na nga nakuhanan. Kagaya nga nito, may mga sumayaw pa sa stage pero hindi lahat nakuhanan ng aking anak. Dahil nga selebrasyon nga ito ng buwan ng wika, eh yung iba nga ay nakasuot ng barong, yung iba naman kimona. So syempre plus points yon kapag ka nakasuot ka ng ganon. At hindi lang yan, may mga program pa nga dito at may mga palaro pa nga yung mga palarong pampinoy. So kung makikita nyo nga yung mga palaro dito, eh yung mga sinaunang palaro. So ngayon nga hindi na kasi yan uso. Ano ba naman, puro cellphone na lang lagi ang hawak ng mga kabataan ngayon. Kaya naman pagka ganitong selebrasyon ng buwan ng wika, eh talaga namang yung mga sinaunang palaro ay naibabalik natin. And meron nga rin pala silang mga dalang foods. So ito nga yung sa grade eight Kasat. Kita nyo naman napakadami nilang pagkain. Kita nyo naman may spaghetti, may kanin, may chicken, may puto, may Shanghai, may kakanin, may cake, may donut, may soft drinks pa nga. So dahil yung anak ko napakagaling namang utusan, napakaunti naman ng video talaga na kanya kinuhanan. So dito nga mas mahaba. Ito nga pala yung kaklase nila at lumaban nga siya ng kanta. So in fairness naman mga kumartes, ito yung pinakamahabang kuha ng anak ko. Pero dahil nga sa haba ng kuha niya, ayan ang ginawa. Zoom in, zoom out. O diba, nakakatuwang panoorin naman talaga. Kaya pagpasensyahan nyo na kung medyo malikot at hindi talaga yan maalam at hindi rin mahilig talaga mag-video. O diba, itinawarik pa yung cellphone. So kayo na lang ang bahalang mag-adjust, charis. So yung ibang ang kuha dito ay kinuha ko lang sa G C ng mga magulang para naman maisama ko dito sa vlog ko. At ang sabi ko naman sa mga parents, ang purpose ng vlog na to ay for memories lang talaga ng mga bata. So ito, may mas maayos na kuha nga pala yung kanilang kaklase na kumanta. At kinuha ko nga lang yan sa G C. Kaya naman ito, panoorin nyo ng buo at pakinggan natin dahil napakaganda ng boses niya.
Kaharap ko sa jeep ang isang ari, nagro-rosaryo, mata niya'y nakapikit. Pumara sa may kumbento, sa baba ng o sabi ng tsuper, kasi may nanguhuli. Mura ko rin ang mura ang ari. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, ay siya rin Ginagawa mo sa akin? Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, ay siya rin ginagawa mo sa akin. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, ay siya rin ginagawa mo sa akin. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, ay siya rin ginagawa mo sa akin. Banal na aso, santong kabayo,
Kinakabahan ako eh.
natatawa ko. Banal na aso, santong kabayo, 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 natatawa ka, natatawa ka, natatawa ka, natatawa ka, natatawa ka sa'yo.
Yan, si kaya mo yan. Mahal na mahal kita.
O diba mga kumartes, ang galing. Nakakatuwa naman yung mga batang ganito may talento. Siya din nga yung nanalo ng first place sa kanta. O diba, ang galing. Wala namang duda, napakagaling naman talagang bata. So dahil nga kakaunti yung video natin, ito naman yung mga pictures nila. So mga bata ha, sa susunod damihan nyo naman ang kuha para naman meron ma-vlog si Mami Loy. Ito naman ay pag lumipas ang panahon, babalikan nyo yung mga memories na to. Siyempre pag mga tumanda na kayo, makikita yan ng mga anak nyo. Kaya sa susunod ha, pag may event sa school, alam nyo na. Kahit konti lang yan, pagdudugsong-dugsungin natin. So kita nyo naman yung kanilang bagong gym, napakalaki. So sayang nga lang mga kumartes, kakaunti yung ating mga kuhang video. So di bale, next time babawi na lang. Ayan, mga picture nilang magkakaklase. O diba, mukha namang nag-enjoy sila. So itag nyo na lang yung mga kaklase nyo, mga kumarites. So yung anak ko kasi hindi mahilig mag-video, na pilitan lang. Dahil bilin na bilin ko yan sa kanya kasi sabi ko magva-vlog ako. So si Ate Pia naman, ayan, meron din siyang kuha pero kakaunti lang din kasi na-late sila. Ito nga yung pinsan ni Kurt, si Ate Sophia Beatrice Jaco. So meron din siyang award. Hindi ko lang alam kung sang award yan. Senior high school na pala si Ate Pia at si Kurt naman ay junior high school. So ayan, Ate Pia, congratulations. At dahil nga wala din silang kakuha-kuha, kahit si Ate Pia walang kuha kahit isang picture, eh kahit papano meron naman silang kuhang magkakaklase. So ito yung mga kaklase ni Ate Pia. So ayun lang mga kumartes, hanggang dito na lang ang ating mini vlog. Bye!